Nag-update officially ang YouTube kung paano kumikita sa Shorts at malaki talaga yung pagbabago kumpara sa dati. Ngayong twenty twenty-five, sobrang iba na ang sistema ng monetization sa YouTube Shorts kumpara sa luma nilang Shorts Fund Bonus System. Sa video na to, isa-isahin natin lahat tungkol sa bagong Shorts Monetization Update ng twenty twenty-five. Malalaman mo kung paano naging part na ng YouTube Partner Program ang Shorts with Ad Revenue Sharing. Ano na ang bagong eligibility requirements, paano talaga gumagana ang payouts at revenue structure, at kung paano rin makakatulong ang mga bagong features like tipping at shopping para mas lumaki ang kita mo. Instead na isang beses lang na bonus mula sa Shorts Fund, kikita na ang creators through ad revenue sharing. Yung ads na lumalabas sa Shorts feed, ibig sabihin kung kasama ka sa partner program, lahat ng ads na lumalabas in between sa Shorts, makakakuha ka na ng share doon. Pwede mong makuha yung up to forty-five percent ng ad revenue na konektado sa views ng Shorts mo. Si YouTube naman, kukunin yung fifty-five percent para sa mga bagay gaya ng music licensing. Yung mga lumang Shorts Fund bonuses na mula sa twenty twenty-one hanggang twenty twenty-two, halos tuluyan ng tinanggal at pinalitan na ng bagong revenue sharing model. Ibig sabihin, nakadepende na ngayon ang kita mo sa performance ng shorts mo, lalo na kung gaano ka-effective yung mga ads na kasabay nito. So ang totoo, the better na mag-perform ang shorts mo, mas malaki rin ang chance mong kumita. Ginawa rin ni YouTube na mas madali para sa mas maliliit na channels na magsimulang kumita. Simula pa noong twenty twenty-three, pwede ka nang mag-apply sa YouTube Partner Program kahit five hundred subscribers ka pa lang. Mas mababa na to kumpara sa dating one thousand requirement. Basta meron kang at least three public video uploads in the last ninety days at either three thousand watch hours sa past year or three million short views in the last ninety days. Dahil dito, mas mababang threshold. Mas mabilis mong ma-unlock ang mga monetization features tulad ng Super Thanks at channel memberships. Pero para talaga kumita ng ad revenue mula sa mga videos mo, kailangan mo pa ring maabot yung full requirements ng Y P P or YouTube Partner Program. Ibig sabihin, kailangan mo pa rin ng one thousand subscribers at either four thousand watch hours or ten million short views sa loob ng ninety days. Ang good news, counted na ngayon ang shorts views towards sa mga requirements na to. Kaya kung nakafocus ka sa paggawa ng shorts, may fair chance ka na rin na makapasok sa program. In short, mas maraming creators ngayon ang pwedeng magsimulang kumita ng mas maaga. At yung mga dedicated shorts creators, may equal opportunity na rin to join the program, just like everyone else. So paano ka ba exactly nababayaran sa short views? Ito yung simplified version ng bagong system. Lahat ng ads na pinapakita between shorts, kinokolekta monthly at nilalagay sa isang malaking revenue pool. Tapos, sinishare ni YouTube pool na yon sa mga creators base sa percentage ng total shorts views nila. Syempre, dapat legit at engaged yung views para counted. Kunwari, yung shorts mo nakagain ng five percent ng lahat ng eligible Shorts views sa country mo. Then makakakuha ka ng five percent ng total Shorts ad revenue ng bansa mo for that month. Tapos bilang creator, makukuha mo yung forty-five percent ng na-allocate sa'yo. Si YouTube ang magki-keep ng remaining fifty-five percent, usually para sa mga bagay tulad ng music licensing. Ito ibig sabihin yan. Yung kita mo ay nakadepende sa dami ng views ng shorts mo kumpara sa ibang creators. Sa mas simpleng terms, basically mas maraming nanonood ng short content mo at mas maraming views na eligible sa ads, mas malaki yung share mo sa revenue pie. Pero eto ang totoo, hindi lang ads ang paraan para kumita sa YouTube Shorts ngayon. Naglagay na rin ang YouTube ng extra features para matulungan ang creators na kumita pa ng mas malaki from their content. Isa sa magandang example dito ay yung Super Thanks. Ibig sabihin, pwedeng mag-tip ang viewers sa Shorts video mo bilang one-time donation. Meron ding bagong shopping affiliate program for Shorts. Yung mga eligible na creators pwedeng mag-tag ng product sa Shorts nila at kung may bumili through those links, kikita sila ng commission. Pinasok itong features noong twenty twenty-three at nagbibigay ito ng extra income stream bukod pa sa kita mula sa ads. Malaking bagay talaga tong update sa YouTube monetization policy at super important siya kung gusto mong kumita ng todo bilang content creator, lalo na sa YouTube platform mismo. Kung meron kayong mga tanong tungkol sa updates na to, make sure na i-comment nyo lang sa baba sa comment section. At kung interested pa kayong palakihin lalo yung YouTube channel nyo, highly recommended na i-check nyo rin yung mga tools na nakalink sa description sa baba. Sana na-enjoy nyo tong video na to and I can't wait to see you guys sa mga susunod pa naming videos.